Okay, sa gumawa nito kay tatay, um, ah, patawad ka ni Sir Abad, pero yung totoo, ibalik mo yung pera o yung pin, yung uh, kabayaran doon sa kinuha mong pagkain. Baka nabusog ka na niyan o baka mamaya naibenta mo pa nga sa iba yan eh. Um, ang problema lang ni Sir Abad, yung totoo, eh sa sobrang bait itong kaibigan natin, hindi niya na talaga totally in-identify yung tao. Nakamaskara tsaka naka-helmet ba?
Ah, ganun po.
Nakamaskara tsaka naka-helmet at nag-iwan lang ng license. Okay, so ito siste. Yung license, gusto na rin maisoli ni Sir Abad sa may-ari. So, gusto ko sana ipakita yung itsura nito. Kung sino man makakapanood, kaibigan, hindi ka namin hinusgahan yung totoo, gusto ko pa ibalik yung lisensya mo. So, papakita natin yung itsura ng mukha. Paki-message sa akin kung kilala nyo po yung tao. Alright? So, sir, papakita ko to.
Sige po, wala problema po.
O, papakita ko raw, pumayag na si sir. Pero ayan ha, ulitin natin. Hindi ko po hinusgahan yung may-ari na to na siya yung gumawa. Wala kami hinusgahan dito. Katunayan nga, nagtiwala nga yung tao eh. Napahawak ko yung lisensya mo. Mag-comment lang kayo para may balik ko tong lisensya. Okay? O, ayan. Alright, so ayun mga karonda, makikichismis lang ako dito. Palagi pag dumadaan ako dito, ang daming uh, nakapila. So, hindi ko alam kung bakit eh. Ito, tingnan yung sonahan ko ha. Ayan oh. Lagi marami sasakyan dito na nakapila. Hindi ko alam kung ano yung binibili nila ro. Ano natin, ayan oh. May mga sasakyan dito pumaparada. Ayan po. Lagi marami ano rito. Maraming tao. Ito sa gilid lang to. Sa gilid ng kalsada lang to. Ay. Ito pala binibenta rito. Ayan oh. Oh. Abad. Crab and talaba. Ayun pala. Crab tsaka talaba pala. Ayan oh. Magkano tong talaba mo? Bakit? Ay, apos ba to? Ay, crab and talaba eh. Ayan oh. Ay, doon. Ito pala. Ito pala eh. <laughs> Ito pala. <laughs> Ay, grabe. Ang lalaki nito, boss.
one fifty lang ang ulam.
Laki, no? Laki. Anong tawag dito, boss?
Ano
Ano po, boss? Ah, buntugin. Ay, buntugin na lang, boss.
Opo, ulang po, ulang.
Ulang, ulang, ulang.
Buntokin. Ulang. Oh, wow. Eh, so, ito yan. Makikita nyo lang to sa gilid ng ano. Anong lugar to, boss?
Panipuan.
Ano po po?
Panipuan na yan, oh. Sa Panipuan, oh. Tingnan nyo, ang dami mga sakay huminto rito. Ayan. So, pagka napasyal kayo dito, hintuan nyo sila tatay, oh, di ba? Oh, ayan, oh. Ang lalaki na alimango nyo.
Galing po ng Orani, Bataan.
Orani, taga ron po ako eh. Taga Orani Bataan. Shoutout sa lahat ng taga Orani Bataan. Alam ko nga maraming matatabang uh, sugpo ngayon dyan. Tsaka yung alimango natin. At uh, baka naman. <laughs> Oh, sa mga karonda natin, ganito yung alamang sa amin dito eh. Sa may Panipuan eh. Ayan, alamang namin yan. Pasensya na kayo dito sa alamang namin.
Sama mo na itong alimango natin mataba. Pakita mo yung pula, sir.
Wow! Paano ba?
Para, para, pakita mo yung pula, sir.
Eh, lumalaban! Lumalaban!
Pula.
Lumalaban! Teka lang.
Aray, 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 aray! Nanunusok siya, no? Ayan, oh. Tingnan nyo.
Ayan yung pula.
Boom! Nakita niyo yan, yung pula yan. Lapit mo, lapit mo, lapit mo.
Ayan yung taba.
Tabayan. Ang sarap niyan. <laughs> Ayan, oh. Buhay yan, oh. Buhay. Aray, aray, aray! Bakit ganun? Parang na, nanunuka yung paa niya. Eh, paano hawakan ko to? Hindi, hindi mahawakan sa puwet, no?
Ay, sa tali lang po.
Nananakit siya kahit nakatali na siya. Nasasaktan niya pa ako sa paa niya. Talim pala ng paa nito. Ayan, oh. Subukan kaya natin to, mga karonda. Um, magluto tayo ngayong araw na to. Kaya lang, may problema ako eh. Eh ano eh, gusto kong matikman yung tinda ninyo.
Ano po?
May konti lang akong problema.
Eh, baka kaya po natin solusyonan.
Pero,
Di, ano mo. <laughs>
ang problema ko po kasi, wala po akong pera.
Ay. Ah, paano po ano?
Wala, ano, gusto kong bumili pero ano, pero wala po akong pera eh. Pero gusto kong bumili.
Eh, eh, lagi naman po yata kayo dumadaan dito. Eh, daan nyo na lang po sakali.
Ano mo, ano sabi, ano sabi, ano, ano, boss, ano sabi?
<laughs> Lagi naman po yata kayo dumadaan dito. De, daan nyo na lang pag naparaan po kayo.
Wow, nakita niyo yun? Lagi daw akong dumadaan dito, kaya kapag napadaan na lang daw ulit, doon na lang ako magbayad. Hindi, ganito. Wala po akong pera pero gusto kong bumili dahil wala po akong cash. Pwede ba yung GCash? Okay ba yon? Meron ba kayo nun? Ay, yun ang problema ko.
Hindi po, wala ka pong Gcash. <laughs> Wala ka pong, marami po nag-ayos, wala pong Gcash eh.
Ang layo ng problema ko. Kasi ang layo ng mga... Yan ang problema. Wala tayong dalang cash. Ay, A T M kasi dito medyo malayo sa... No, sa lugar ninyo. Layo. Ano, bibili. Gusto ko rin yung talaba, oh. Kung okay lang sa inyo, ah. Bibili po ako. Tapos itong tao ko, pag pumunta rin ko papunta rito.
Opo, wala pong problema.
Ang bait nila, sir.
Wala pong problema.
Dahil nakita nila naglalaway na ako sa kanila seafoods. Pasensya na, wala talaga ako dalang cash.
Kaya tiwala lang po kasi minsan dito po.
Ay, thank you.
Eh, bagay, minsan nadali na po ako, pero hindi pa rin po ako nadadala dahil kasi nasa itsura naman po niyo yung babalik eh.
Ay. Ayun, um, si tatay.
<laughs> Hindi na po kasi ako minsan eh.
Oh, si tatay nadali na raw. Ito, ito mga to, and nagpupuhunan yan, may puhunan yan, okay?
Medyo mabait. Nga.
So, wag naman, pinagkatiwala ko eh. Katulad ko, yung totoo, aksidente.
Bigyan mo yung lisensya. Pakita mo para para maniwala.
Naglaway lang ako dahil gusto ko na seafoods. Pero yung totoo, wala talaga ako dalang cash.
Ito po yung tao pinagtiwala ko rito.
Hala, may iniwan pang I D eh.
Ito. Ah, nang, ang kabayaran po ng two eight po ang babayaran niya.
Kailan yan? two eight.
Nag-iwan po siya ng eight hundred. Ang sabi niya po, taga-real lang daw siya.
Mga karonda, may papakita siya sa akin ha, si, si tatay.
Eh, iniwan niya, iniwan niya po yung lisensya niya. Eh, yan, hindi ko alam kung talaga siya po yan.
May iniwan daw um, si tatay, merong bumili sa kanya na halagang two eight.
<laughs>
Tapos, nagdown ng eight hundred, yung two thousand hindi na po naibalik.
Sabi niya, babalikan daw po niya, iniwan niya, hindi na po bumalik.
Legit yung lisensya niya.
Kasi nung bumili po sa akin, medyo naka, nakamas po siya, tapos naka, ayaw na maalis yung ano.
Ay, naku, baka pulot niya lang ito.
Ayun nga po eh.
Oh, ano pangalan mo tayo?
Abad po, abad.
Abad. Okay, sa gumawa nito kay tatay, um, ah, patawad ka ni Sir Abad, pero yung totoo, ibalik mo yung pera o yung pin, yung uh, kabayaran doon sa kinuha mong pagkain. Baka nabusog ka na niyan o baka mamaya naibenta mo pa nga sa iba yan eh. Um, ang problema lang ni Sir Abad, yung totoo, eh sa sobrang bait itong kaibigan natin, hindi niya na talaga totally in-identify yung tao. Nakamaskara tsaka naka-helmet ba?
Ah, ganun po. Kamas.
Nakamaskara tsaka naka-helmet at nag-iwan lang ng license.
Nakamas.
Okay, so ito siste. Yung license, gusto na rin maisoli ni Sir Abad sa may-ari. Yung lisensya niya, legit, original po ito. Ngayon, yung license po na to ay hindi naman natin po pwedeng sabihin na siya yung gumawa. Tama, sir.
Opo, opo. Ah, tama po, tama po.
Kasi nakamaskara, baka mamaya eh, sanggaling lang tong lisensya na to, di ba?
Mga napulot lang, oh.
Baka yon, baka napulot lang. So, gusto ko sana ipakita yung itsura nito. Kung sino man makakapanood, kaibigan, hindi ka namin hinusgahan yung totoo. Gusto ko pa ibalik yung lisensya mo. Okay? So, dahil hindi naman talaga alam ni sir ang buong nangyari, tsaka nakatakip ng mukha eh. Eh, Sir Reyes, nasa sayo na lang kung kayo man yung may gawa. Okay? Pero sa sixty lang, baka ito ay, uh, sir, baka ito ay napulot lamang at ginamit sa mali.
Sige po, opo.
Okay? So, papakita natin yung itsura ng mukha. Paki-message sa akin, o paki-comment nyo, comment nyo sa baba ha, kung kilala nyo po yung tao. Alright? So, sir, papakita ko to.
Sige po, wala po problema po.
O, papakita ko rin, pumayag na si sir. Pero ayan ha, ulitin natin. Hindi ko po hinusgahan yung may-ari na to na siya yung gumawa. Okay, ulitin ko, hindi ko po hinusgahan. Yung pumunta po rito, nag-iwan ng license, pero nakatakip daw yung mukha at naka-helmet. So, naging hopeless si sir kung sino talaga. Wala kami hinusgahan dito. Katunayan nga, nagtiwala nga yung tao eh. Pero, gusto ko lang din na iparating o maipasole kung kanino man talaga to, kung sa'yo man to, brother, o kung matagal mo na itong hinahanap, hawak ko yung lisensya mo. Mag-comment lang kayo para may balik ko itong lisensya. Okay? Pakita ko yung mukha, mukha lang. Huwag na yung pangalan siguro. Siguro, kilala na to ng mga kamag-anak niya o ano. Alright, sir. Um, kung may nakakilala sa kanya, nasa atin yung license niya, pwede niya tumakuha nang walang anumang problema dahil unang-una, hindi ka namin hinusgahan ulit, okay? So, isusoli pa namin itong license mo kasi yun yung gusto nito ni kaibigan ko. So, isusoli ko na ito sa'yo, alright? So, ayan yung mukha. Tandaan nyo, ha? Okay? Sir, may reklamo ka pa ba sa gumawa sa'yo nun?
Eh, Pagka, pagka ako po, pag talaga siya na po yung gumawa, may balik na po yun, ano, okay na po yun.
Oh. Baka kasi mamaya ikaw eh nawala rin sa isip mo, pwede rin, no? Baka baka nakalimutan mo lang na meron ka palang uh, naiwang utang.
Baka, opo.
Okay, pwede rin 'yon. Sakaling nakalimutan mo lang na bumalik kay tatay. Balik kayo kasi magkano po utang?
Dalawang libo na lang po.
Dalawang libo yung utang. O ganito na lang. Hati na lang tayo sa dalawang libo. Sa akin isang libo, isang libo na lang kulang mo. O bibigay ko sa'yo sa yung isang libo na utang niya. Yung isang libo na utang mo, akin na. Okay? Then, yung isang libo na lang, balik mo sa kanya. Okay? Tapos yung license mo, kunin mo na sa akin to. Right? Tay, babalik ako sa'yo ha. Papadala ko yung cash. Para...
Hindi mo na kaya, kaya pa mag-aabot.
Hindi, walang problema yun. Oh, yun. Naiya pa, dahil pang-abono.
Picture ka mo. Vlogger ka, picture ka mo, sir.
Ano, ako naman yung mangungutang ngayon.
Pandagdag bawat din po sir mga bata yun, kaya sakali.
Oh, tama, pandagdag baon pa. Ako naman mangungutang. <laughs> Dahil nakalimutan ko yung cash ko. Utang din tayo. <laughs> Pero babalik ako, sigurado. <laughs> Yan mga karonda. Takot bura tayo. <laughs> Ano, ano, dami, oh, dami, madami. Takot bura tayo. At uh, hindi tayo bayad. <laughs> Pero ano, babalik kami. Alright, so ayan na. Nakaready na yung ating uh, tao papunta ron. Ito na yung bayad ko. Ayan. O ikaw, yung sa may-ari ng lisensya, isa nakakalimot magbayad kay tatay, baka nakalimutan mo lang na bayaran siya or naging busy ka. So, hati na tayo. Utang mo ay two thousand. So, one thousand na yung sagot ko. one thousand na lang kulang mo. Kawawa naman yung matanda eh. Ay, pambaon nila sa mga anak nila yon. Tsaka maliit lang yung kita ng mga yan. So, doon naman sa may-ari ng license niya, uh, hindi namin kayo hinusga, no? Alright? So, baka meron nakapulot lang sa inyo o minap- nakapulot at ginamit yung lisensya mo, or else, uh, ikaw nga mismo tapos nakalimutan mo lang kasi baka naging busy ka or nagkaroon ka ng problema o ano man. Alright? So yun, basta yun. Yung one thousand, okay, sa two thousand mo utang, one thousand, akin na. Sagot ko na. Tapos itong isa pang one thousand, ito yung bayad sa pinamili ko ngayon. Okay? So yun. Peace out.